Gusto kong maarawan katulad nila. Kasi nangihina na ako. Pwede ba akong sumali sa kanila?
Shh! Hindi ako na lang mag-exercise.
Huh? Sige, pero samahan mo ko. Turuan mo ko yung mga moves nila. Ha? Exercise na tayo.
Naku, naku, naku. Ayokong mapagod. At saka, ang dami ko pang gagawin dito. Sige. Hayaan na kitang sumama sa kanila.
Talaga?
Basta ba, lagi kang mabait at magko-cooperate? Ha? Magkakasundo tayo.
Talaga? Thank you! Thank you! Ang bait-bait mo talaga sa akin.
Na- nag-report kasi si Patty sa amin. Napaka-violent daw ng lola mo.
They had to restrain her. Wala na silang choice. That's why.
So, kaya siya kinulong.
Joanna, sana wag nang makarating pa to sa mami mo at kay Yuan. Please, don't take this the wrong way.
<laughs> Wait. Well, that's just so funny. Imagine, the high and mighty Aurea de la Costa nasa loob ng cabinet. <laughs> She must have been so scared, Tita. <laughs>
So you mean, w- wala kang problema sa pagpaparusa sa lola mo?
Wala na akong pakialam kay Lola. Kasi, na-donate niya na sa amin dalawa ni Yuan yung shares niya dito sa company. So, I don't care if humaba pa buhay niya or I don't even need her to die kasi na-cement ko na yung position ko dito sa kumpanya eh.
Ano to? Bakit nandito to? Eh, nainom na to ni Madam kanina. Nagbabait-baitan lang? Lecheng matanda yan. Nakaisahan ako.
Kailangan makaalis na ako dito.